Guys, pinahirapan kami ng ano, Waze. Ang tarik ng ano, ng pinadaan sa amin. Ayan tuloy. Pinababa ko yung mga pasahero ko. Ayan guys, yo, grabe. Pinalakad ko yung mga pasahero. Sila Quindy. <laughs> Ang lupit ng Waze guys. Dito kami pinadaan. Ayan guys ah. <laughs>
Nakuha mo pa ka mag-video.
Ano? <laughs> Ano nangyari sa inyo?
Ano ba si nanay nakapahinga?
Ha? Grabe tarik guys, so yung pinadaan sa amin ng Waze. Grabe. Ano ba itong Waze na to?
Ay, si nanay.
Tumirik yung sasakyan namin dito eh. Ayan sila oh, naglalakad. Ayan, bangin to guys eh. Oo. Pinadaan kami ng ano, ng sobrang tarik na lugar. Ayan si nanay na. Ang layo nila. Ano? Kaya pa? Susundin ko kayo dyan. Ayan si Princess, naglalakad. Grabe guys oh. Pero ang ganda ng ano, in fairness guys, ang ganda ng lugar. Kaya lang dito kami tinuro ng Waze guys oh. Ayan naman ang lugar na yun oh. Wala nga ka-traffic-traffic dito. Pero grabe naman yung lugar. Tumirik yung aking sasakyan. Pinatirik guys. Sobrang tarik.
Balikan mo ako, hindi ko na kaya.
Tayo, hindi na raw kaya na. <laughs> Ah.
Ayan.
Ano, kaya pa nay?
Hindi na. Nawala na isang pa ako.
<laughs>
Daming tarik.
Ang gan- Pero ang ganda guys oh. Ang ganda ng lugar. Dito kami pinadaan ng Waze.
Tagaytay pala kami.
Papunta to na ano. Ah, Mabato.
Una tayo.
Tinuro kami, grabe. Tignan mo ang tarik niya no. Sigsag pa siya. Sobrang tarik. Ayan oh. Woo! <laughs> Grabe. Excited. First time namin dumaan dito. First time namin niligaw ng Waze. Ano masasabi mo kung hindi? Ano?
Nakakatakot!
<laughs> Yeah.
Hindi na mauulit.
<laughs> Grabe. Thank you for watching guys. Please like and share.
Eto, kaya na bang umakyat?
Bye-bye.